nakatala ang Central Visayas sa annual average inflation rate na 3.2% alang sa tuig 2024. Mao kinigi pa ambit sa lingbag o nga datos gikan sa Philippine Statistics Authority nga gipaybalo ni Engineer Leopoldo Alfanta Jr. Chief Statistical Specialist atola sa gipaygayon nga monthly press conference sa ahensya matod di ini nga usa ka pagkunod kun itandi sa 5.1% nga inflation rate sa 2023 ang mao datos din ang trend sa inflation na kay nagpakita og hinay nga pagkunod sa unang bahin sa tuig nga nagsugod sa enero sa 2.5% pebrero sa 2.7% og marso abril nga 3.2% og nagpiki ni sa buwan sa Hunyo sa 4.8% og nagsugod ang pag-ubos ang nga ni Abota sa 2.1% sa Setyembre. Samtang ang inflation sa buwan sa Desyembre kinagtala sa 2.9%. Ang usa ka mahinungdan sa pagsaka sa inflation na sa katapusan ng mga buwan sa 2024 mao ang transportasyon na nga ni sa kaog 5.6% sa Desyembre nga nagbalik sa 2.1% nga pagkunod sa Nobyembre o sa kinatibukan na ang masubos ng inflation rate sa 2024 nagpasabot o kakalikon sa ekonomiya sa rehiyon giyatagan o sa mag ato ni Engineer Alfanta ang kami nung danon sa pagtaho sa inflation na din alang kini sa policy makers aron makita ang dagan sa presyo sa mga kasagaran nga gikonsumo. This is uh, for our policy makers to see kung unsa ang dagan sa ato ang presyo no? sa ato ang mga pamaliton sa ato mga kasagaran nga gikonsumo nga mga items or serbisyo nga imong gi -abail. like sakay kag jeep bisyo man na pltikag saka kag barkor plano no. palit kag mga items sa tunggi konsumo Kuti ang pag monitor aning prices no kay uh, but first is we have the food basket no we have the food basket uh, that's the items that is usually consumed in the in the locality in our case in the province no we have different so many province, but different provinces different also market basket we cannot say the same market basket for all